Madalas mo bang nakikita ang mga halamang damong ito? Kadalas ay makikitang tumutubo sa mga basang pader, malapit sa kanal, gilid ng kalsada, o sa mga sapa at kailugan. Ito ang halamang alabong na di gaanong pinapansin ng karamihan, subalit nag-uumapaw pala sa mga kagamitan. Mainam nga ito sa mayroong iniindang diabetes, sa mga hindi makatulog, may problema sa tiyan, at madalas sa stress. Baka nga ang halamang ito na ang inyong kailangan. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating alamin ang mga pakinabang, gamit at mga benepisyo sa atin ng halamang alabong na kadalasan nga ay hindi natin binibigyan ng pansin. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang ating mundo ay binubuo ng napakaraming species at klase ng mga halaman, kahoy, puno at mga damo. Kaya marahil ay napuna mo na rin ang isang ito na kadalas ay makikitang tumutubo sa mga mamasa-masang lupa, pader at bakanteng lugar. Kaagad mo din itong mapupuna dahil sa mga maliliit at luntian nitong mga dahon at animoy mga matubig na mga tangkay at sanga. Ito ang halamang alabong, artillery plant o Pilea microphylla. Batid mo ba na kahit ang klase ng halamang damong ito na napakaliit ay nag-uumapaw din pala sa mga kagamitan at maaaring ito na nga ang kailangan mong halamang herbal para sa inyong iniindang karamdaman. Ang halamang alabong ay isang napakainam na panlunas laban sa radiation na madalas ngang nakukuha natin dahil sa labis na paggamit ng mga gadget katulad ng cellphone. Sa pamamagitan nito ay maaari mong ma-flush out ang mga toxins at mga harmful bacteria sa ating katawan.
Mainam din ito para sa mga kalalakihan na mayroong maliit na bilang o produksyon ng similya. Pinaniniwalaan ding makatutulong ang halamang damong ito laban sa mga mayroong diabetes, infeksyon, at problema sa bituka, gayon din laban sa asma o hirap sa paghinga. Kung sakali naman nahirap ka sa pagtulog bunga ng insomnia o stress, mabisa rin ang halamang ito na alabong. Maaari mo rin itong itapal sa mga sugat at galo sa balat sapagkat isa itong mainam na antibacterial agent. At higit sa lahat ay mabisang source ng antioxidant. Kumuha ka lamang ng isang kuyom o isang dakot ng dahon at katawan ng halamang alabong. Pakuluan ito sa 2 baso ng tubig sa loob ng 5 hanggang 10 minuto at hatiin sa 3 bahagi para sa umaga, tanghali at gabi sa loob ng isang linggo hanggang sa lubusan mo nang makita ang pagbabago sa inyong mga nararamdaman. Isang pangkaraniwang halaman lamang, hindi nga natin madalas pinapansin, pero napakahusay palang herbal. Ikaw, nakakita ka na rin ba ng halamang alabong? Ano naman ang tawag nito sa inyo? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Kakain ka kaya ng halamang mayroong mga tinik o mayroong mga animoy maliliit na karayom sa bawat dahon at katawan nito? Marahil ay hindi, dahil iisipin mo pa lamang na ito ay may tinik o maliliit na tinik, ay makati nga ito at maaaring makairita sa balat, lalo na nga kung ikaw ay madampian nito. Katulad ng alamang ng lipa, ng nipay, ng jimpi-jimpi at ng iba pang kapamilya nito. Subalit papaano naman kung makakagaling pala ito sa mga karamdaman mo? Kakain ka ba? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay kilalanin natin ang isang makati at matinik na klase ng damo na maaari mo rin palang kainin at gawing halamang gamot.
Mahilig ka rin ba sa tsaa? Marahil ay pamilyar ka na nga sa iba't ibang klase nito, gaya ng green tea, red tea, at black tea, at kung ano-ano pang mga tsaa buhat sa dahon ng mga halaman. Kilalanin natin ang halamang damo na kung tawagin ay nettle, isang makati at nagtataglay ng maraming mumunting mga tinik sa bawat bahagi ng katawan at mga dahon nito. Iniiwasan nga ito ng lahat dahil sa ito ay makati kung sakaling masagi ka nga sa inyong balat. Urtica dioica o stinging nettle, halamang damo sa pamilya ng mga Urticaceae. Matatagpuan ito sa mga bansa sa Europa, sa Asia at sa North Africa. Mayroon nga itong limang klase na pare-parehong mayroong mga maliliit na tinik sa katawan at dahon nito. Ang mga tinik nito na mapipino ang siya nitong defense laban sa mga uod at iba pang mga hayop na handang kainin ng kanilang mga dahon. At sa oras nga na madampian ka nito sa iyong mga balat, ay tiyak na mapapasigaw ka nga sa sakit. Subalit batid mo ba na ang halamang ito pala ay lubhang masustansya? Subalit papaano nga ba ito kakainin o gagamiting herbal na halaman? At ano-ano nga ba ang taglay nitong sustansya? Ang damong nettle, ang dahon nito, ang ugat at ang katawan ay kadalasang dinudurog nga at ginagawang pulbos na maaaring gawing cream, tsaa at sangkap sa mga lutuin. Ito rin ay hindi nga natin pinapansin sa ngayon, subalit ito pala ay ginagamit ng herbal na halaman simula pa noon. Dahil ito ay mainam sa pagpapanatili ng masiglang daluyan ng ihi o masiglang bato. Ang mga tao o mga kalalakihan na mayroong problema sa pag-ihi o nahihirapan sa pag-ihi o mga prostate problems ay maaaring uminom ng tsaa nito upang mawala ang nararamdamang kirot. Magaling din ito sa mayroong mga masasakit na tuhod o arthritis dahil nagpapababa ito ng mga tsansa ng pamamaga ng mga joints at mga dugtungan ng ating mga buto. Mainam rin itong nagpapababa ng ating blood sugar. Ayon sa pag-aaral noong 2013, ang dahon raw ng nettle ay makatutulong upang maglabas ng mas maraming insulin ang ating katawan. Ang insulin na maaaring magamit ng ating sistema bilang panlaban sa mataas na blood sugar.
Ang kemikal sa halamang nettle na tinatawag ng polyphenols ay mainam palang panlaban sa mga chronic na karamdaman kagaya ng diabetes, obesity, cancer at mga heart problems. Kung kaya naman maaaring kumuha ka nga ng mga dahon ng nettle, hugasan ito at pakuluan at maaari mo nang inumin bilang tsaa. Ginugulay din ang ilan sa mga sariwang dahon nito at saka katawan. Iginigisa ito kasama ng asin at paminta at iba pang mga pampalasa. At kung hindi mo naman ito kayang lulukin habang mayroon itong mga tinik, ay maaari mo nga itong durugin at gawing sopas kasama ng patatas. Ngunit tandaan na bago ninyo subukan ang mga herbal na gamot buhat sa mga halaman, kahit pa nga ito ay natural, ay marapat na sumangguni muna sa inyong mga doktor. Dahil maaaring ito ay hindi naaangkop sa inyong mga maintenance at iniinom na gamot. Nakakita ka na ba ng halamang ito sa inyong lugar?
Dito na sa BHES TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa BHES TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa BHES TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikretong kalikasan.